Good morning mga guys. Maraming salamat mga guys sa aking pagbili nyo ng pandesal ko. Sa lahat-lahat ng mga bumibili, sana hindi kayo magsawa sa araw-araw ng aking pagtitinda. Mga guys, aking inaasahan kayo. Kayo ang pag-asa ko para makapag-ipon ng pera na maipapadala sa aking pamilya mga guys. Sa araw-araw mga guys. Sana awaan niyo ako mga guys. Aking trabaho napakahirap. Kung walang bibili, mahina talaga. Dahil nga po na sasapawan na, kumbaga nasusulot na ng mga malunggay pandesal na magala. Ayan mga guys, sila pati pag nakita may bakery, didikitan para doon na sa kanila bumili. Talaga naman mga ano ito, pandesal na gala na ito. Samantalang wala naman silang binabayad sa munisipyo. Kawawa naman yung mga nagbabayad, mga pwesto. Shout out sa lahat ng mga kuhaman na mga malunggay pandesal. Kuhaman kayo. Porket kayo ay nag-click ang iyong mga malunggay, sasapawan nyo na ang lahat ng mga bakery. Sana hindi ganun. Maghanap man kayong ibang area na mabibintahan nyo. Kung saan kayo may pandesal or nagtayong bakery, doon kayo didikit. Hmm, ayan mga guys. Ang sinasabi ko. Ayan mga guys. Oh yan. Buhaman na yan. Buhaman ang mga malunggay na yan, pandesal na mga sulot sa bakery na nakapahina sa bakery. Hello! Hello po guys. Ayan na mga guys. Pauwi na tayo dahil tapos na. Ay pagdating sa bahay ay mag-aayos naman tayo ng ating mga paligid para malinis tingnan. Yan ang ating gagawin.
Mga ka-guys, huwag naman natin kalimutan mag-subscribe at mag-share, comment sa aking YouTube channel. Mahirap na Vlogger ang pangalan sa YouTube. Facebook, Sandro Albia. Ayun ang aking ang pangalan. I-search nyo lang po sa YouTube nyo at saka Facebook, makikita nyo na po ang aking pagbablog. Kahit man sabi ko sa inyo, pangit man sa inyong paningin at pakisubscribe at pakishare pa rin. Ayan lang po ang aking hinihingi sa inyo sa tuwing ako'y nag-a-upload mga ka-guys. Alas otso twenty-five na yata. Ay, kanina pa akong madaling araw nag-iikot. Nandito tayo sa Barangay Niugan. Maraming salamat mga guys. Good morning to all of you mga guys. Shout out sa inyo. Shout out guys. Thank you, God bless guys.